Nanindigan sa sariling naratibo ang China sa ginawa nitong panghaharas sa P C G. Naniniwala naman ang mga eksperto na makatutulong ang joint patrols para pigilan ang agresibong aksyon ng Beijing. May balitang A to Z si Billy Torres.
Muling ibinalik ng China sa Pilipinas ang sisi sa pinakahuling panghaharas nito sa resupply mission ng Philippine Coast Guard sa Ayungin Shoal. Bumalik din ang Beijing sa argumento nitong nilalabag umano ng Pilipinas ang International at Declaration on the Conduct of Parties sa South China Sea at anilay hindi pagtupad sa pangakong aalisin ng B R P Sierra Madre sa nasabing teritoryo. Sinisi ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning ang U S sa aksyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea dahil sa anilay suporta nito. Iginiit naman ng National Security Council na ang China ang bumubuo ng tensyon at hindi ang Pilipinas.
The entire world now knows that the collision that happened in the West Philippine Sea was caused by the dangerous maneuvers of uh, Chinese Coast Guard vessels acting in concert with the Chinese Maritime Militia. The false narratives coming from Beijing um, is the one creating these tensions, and the movements of the Chinese Coast Guard and Chinese Maritime Militia in the West Philippine Sea during our RORE missions are the ones increasing tensions, and definitely not the Philippines.
Naniniwala ang think tank Stratbase A D R Institute na makatutulong kung magkakaroon ng aktibong joint patrol sa Pilipinas at mga kaalyadong bansa sa W P S para salagin ng agresibong aksyon ng China.
The audience of China is uh, their own internal population, justifying their actions. This is within our sovereign rights as a nation. This is within our exclusive economic zone based on international law. They have escalated, so why do we need to follow their point of view? So it's time for us also to maintain peace and stability, because I think not only us, but the whole even of ASEAN believes in a rules-based international order.
Ikinukonsidera naman ng Armed Forces of the Philippines ang iba pang paraan ng pagpapadala ng supply sa B R P Sierra Madre, gayong paulit-ulit ang taktika ng China sa pangaharang nito.
Lahat naman ng bagay na yan ay kinukonsidera because what we want to accomplish actually is a successful RORE mission without interference from any party at all. So lahat yan ay kinukonsider, and even other um, modes of uh, resupply, we can, can consider that also.
Kasunod naman ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Target tapusin ng P C G ang investigasyon sa nangyaring banggaan sa loob ng limang araw. Bukod sa diplomatic protest na isinampa ng Department of Foreign Affairs kontra Beijing, ikinukonsidera rin ng gobyerno ng Pilipinas na mag-file ng kaso sa International Tribunal for the Law of the Sea ayon sa N S C. Para sa Balitang A to Z, Billy Torres.